Favorite niyo rin ba yung binagoongan katulad nito? Craving satisfied na naman ng nanay. Tara, gawa tayo. Ire-ready muna natin ang ating mga ingredients. So, i-flex ko muna itong dalawang strainer. Nasa comment ang link niyan kung gusto nyo. Meron tayong talong at baboy. Siyempre, uunahin natin gayatin ang ating talong. Mag-ready na rin kayo ng sibuyas, bawang at kamatis. Since wala kaming kamatis, hindi ko na rin nilagay yun. Sinadya ko talagang mataba ang ating pork para nga masarap at mamantika. Hiwa-hiwain nyo lang yung inyong karne ayon sa gusto nyo ng laki. Sunod na natin si sibuyas at bawang. Since wala nga akong kamatis, eto lang ang ating ingredients for today. Ang hirap kasi maghanap ng bagoong dito sa amin sa subdivision at bibihira lang may mga talipapa. Umpisa na natin iprito muna ang mga talong. Para siya yung pangtatoppings natin sa huli para hindi madurog. Pagkatapos binawasan ko yung mantika at ilagay na natin ang ating mga aromatic. Naglagay din pala ako ng siling labuyo para masarap. Sinunod ko na rin ang ating baboy, hayaan din natin siyang magmantika. Sinunod mo na ang bagoong at hayaan mo silang maluto at lagyan mo muna ng suka at huwag mong hahaluin. Hugasan nyo muna yung bagoong dahil maalat nga. Dahil eto nilagyan ko ng toyo pampakulay dahil nga maputla ang ating bagoong. At eto na yung ating binagoong ng baboy. O diba, pinantoppings natin yung talong. Ready to serve. Masarap to sa mainit na kanin. O siya, kain tayo. Saluhan nyo ako. Follow for more for Lutoserye.